Kailangan natin kumain para may lakas tayo sa para meron tayong makita. Ah, sugatan tayo mga idol. Ah. Oh. Mga idol, oh. Tayo mga idol. Ah. Sobrang lala mga idol. Grabe yung patayan. Yung napuntahan pala namin ni Dudong. Ito pala yung uh, teritoryo nito yung mga idol. Kaya pala, nung pagpasok namin ni Dudong sa ano, dito sa bundok, mahigpit na yung seguridad dahil nasugatan pala si Abil. Kaya kami na-ambush, hindi namin alam mga idol. Sana lang okay si Dudong. Sana maging okay si Abil. Kasi, ah, grabe mga idol. Lakas ng ulan dito mga idol. Hindi na nga ako nagbibideo kasi yung cellphone ko, ah, nilagay ko na lang dun sa bag ko. Kasi mga idol, pag nabasa, masisira. Grabe mga idol. Dami. Sana lang hindi tayo ma maka-enkwentro ulit ng mga tauhan ni Timyong. Grabe palang puspusan yung paghahanap ni Timyong sa kay Abil. Kasi para palang ano, para parang uh, natanggal na yung hypnotize ni Abil kay Timyong. Kasi nga yung kapatid ni Timyong na hindi ko alam kung sino yung kapatid ni Timyong. Nadakip nila Johnny. Ngayon, gusto nila hanapin nila si Abil. Kaya puspusan yung paghahanap nila mga idol. Ah, oh, ah, ah, grabe yung paghahanap nila. Hindi ko alam kung saan ko sila makikita ngayon o kung saan ko maliligtas si Abil mga idol. Ah, oh, grabe oh, napakasukal talaga dito. Ah, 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 grabe mga idol. Ah, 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 grabe. Sa grabe yung ulan kanina mga idol. Yung ano dito, yung maana natin na damo. Bigla-bigla na lang na ano yung cellphone natin. Nagsusum. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero sana lang gabayan tayo, gabayan ako ng Diyos na makita ko sila Dudong at saka sila Abil. Kasi sobrang delikado mga idol. Tapos si Abil meron pa tama daw sa, pa, sa paa. Diyos ko, sana lang makita ko si Abil ngayon. Ah, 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 ah. Grabe yung puspusan na pag ano na ko. So, bago ang lahat siguro mga idol. Ah, magdadasal muna siguro ko. Ah, Ama, nasa langit. Sana gabayan mo ako ngayon sa pag... sa mga landas na nandito ako ngayon. Sana hindi ako makita ni Timyong. At sana okay lang si Abil at saka si Dudong. Sana walang nangyari sila sa kanilang mga ama. Sana safety sila. Sana lang ama, tubayan mo ko sa lahat ng aking mga ano, mga lakad na nandito ngayon. Kahit alam ko na nandito na sa ano, yung kabilang pa ako sa hukay. Ah, Diyos ko. Ama, sana gabayan mo ako sa lahat ng nilalakbay ko ngayon. Amen. Sana lang talaga mga idol hindi tayo nakita. Ayun nga mga idol. Meron namang bandido dito. Ayan o.
Ah. Ayan mga idol. Grabe talaga yung puspusan nila sa paghahanap ni Abil.
Pangitaan ninyo!
Ayan. Hinahanap nila.
Wala ka! Mayaman!
So ayan nga mga idol oh. Grabe yung paghahanap nila kang Abil. Ayan na yung isa.
Kailangan tawag!
Unahin natin yan. Baka makalayo yung iba.
Uban sila din yung ron!
Grabe talaga si Timyong. Ang dami niyang ano. Ang dami niyang mga ah, tauhan. Grabe yung pagpuspusa. Grabe talaga siguro yung pagkagalit ni Timyong. Dahil nad nadakip yung ano niya. Yung kapatid niya. You know?
Ah! Ah! Ay, boss! Sige, sige! Nya! Ito Pana! Jabel! Gasto na natin yung ron!
Grabe.
Asa man ron? Sabi ka sa Pinay!
Ah.
Ay! Salamat!
Ah.
Ato ka wala tayo mga taon! Wala na!
Grabe mga idol.
Mag-relax na lang siguro ta. Sige! Sige, ikaw! Balik sa iyong pwesto. Relax na dito.
Awa. Lapagit, Commander Angel. Isa naman po na. Mga idol oh. Ah. Ah. Ay mga idol. Grabe yung puspusan nila paghahanap ni ano. May commander pa sila na, na ano.
Hanap tayo, Jeep. Ayun mga idol, oh. Grabe mga idol. Meron pang isa. Alam ko meron pa yung isa. Hanapin natin yun. Baka, baka ano pa yun sa iba. Ayun, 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 alam na. Alam niya. Grabe. Hindi, hindi man lang siya ano. Hindi man lang siya lahat, ano. Ayun o. Ayun mga idol. Ayan. Tumakbo. Tumakbo mga idol. So grabe talaga mga idol. Nasa, nasa gilid lang man. Wow!
Unsa ka?
Kisa man ninyong giya, gi, pangita dire.
Wala na.
Ha?
Wala na. Kaya mo gipangita. Dakpa na.
Kisa ninyong ipangita? Ha? Asa si Abel?
Ah, El.
Ha?
Dakpa na.
Asa man?
Ah. Padulong na sa Tinyong.
Yawa mo.
Ah. Ah, sa ito ni Tinyong.
Ha? Bisit ka.
Ito ang Tinyong gusto niya makuha.
Anong kinanglan naman yung makuha si Abel? Ha?
Siya dapat mabuog daan para mabawi ang itoon.
Gago ka. Yawas ka. Ahan mo gibutan si Abel. Ha? Di ka pa. Hmm? Hmm? Ahan mo gibutan si Abel? Yate, namatay. Gagi. Sana hindi ko natuluyan yun. Nalaban kasi.
Yung mga idol, no? Ipagpalit din nila si Abel kang gusto sa katong iso ni Timyong. Ah, kaki. Di ka na. Di ka na tayo nasa pulon, mga idol. Ilan pa kayang tao nandito ngayon na naghahanap kang, kang Abel? Grabe yung puspusan nila na paghahanap kang Abel, mga idol. Kasi yung kapatid ni Timyong, at kung madakip nila dun si Abel, parang i-ano nila, parang i, i, ano tawag dun? Parang exchange. I-exchange nila kang si Abel sa kapatid ni Timyong. Hindi tayo pwede magtagal dito, mga idol. Grabe. Dapat hindi tayo pwede magtagal. Kasi grabe yung puspusan paghahanap. Sana makita ko na si Dudong para makauwi kami. Kasi hindi ako makakauwi, mga idol, kung wala si Dudong. Sana hindi nila makita si Abel. Ilan kayang tao nag ano? Ilan kayang tao naghahanap kay Abel ngayon? Sigurado ako, mga idol, meron pa yung mga kasama. Hindi ko lang alam kung saan. Hindi ko lang alam, mga idol, kung saan. Saan ngayon na ano si Dudong. Diyos ko, sana makita ko na si Dudong. Panganib pala yung puntahan naming area. Yung pinag... Ay, Diyos ko. Sana lang talaga. Okay lang siya. Grabe. Kalakas pala talaga ni ano. Pakalakas siguro ng ano ni Timyong. Ng mga tauhan. Ang dami siguro talaga. Parang mga ano talaga yon. Ah. Ah. Malapit nang gumabi, mga idol.
Mag-aano muna ako ng ano na, ano, ah, masisilungan natin. Tingnan natin kung uh, makakahanap tayo dito. Ayun, may kakao dito mga idol. Oh, Sakto. Ayan. May bunga yung kakao dito. Saan na lang makahanap? Ayan. Ayan. Ah, manghihingi lang ako. So yun mga idol, no? Gutom na rin ako. So, kakuha tayo ng kakao. Sana lang talaga wala tayong makita dito. Ayan mga idol. So nagpapasalamat tayo dahil meron tayong nakitang kakao dito. Ewan ko lang kung may kinakain ba si Dodong ngayon. Anong kapiraso. Safety ko na lang. Pero pag nakita ko si Dodong, diretso agad. Kailangan natin kumain para may lakas tayo sa pag meron tayong makikita na ano ba, mga kalaban dito. Kain tayo.
Ano mga idol, no? Tapon na natin to. So, grabe talaga mga idol. Grabe talaga mga idol. Grabe mga idol.
Tara!
Oh, kaki. Diyan na naman. Ah, baka nandito lang yan.
Tara mo!
Ah.
Dalan di karon.
Ah, ayan mga idol. Grabe yung pag-ano nila.
Asa mo kumato?
Ano?
Nakatingin dalan no? Kaya sulti ni mo oy.
Tatalo sila mga idol kung saan na yung dalan. Da, daan. Sinasabi ko na nga ba, si Abil pa rin yung pakay nila dito.
Bayot! Una dito kay ikaw na yung pusal. Yaw-yaw ha? Ikaw ang magbantay kay sa imo na ko nagsalit. Ikaw rin armas.
So yan nga mga idol. Andyan na naman sila.
Usiya na dia.
Ayan. Grabe mga idol. Hindi tayo nakita mga idol.
Una!
Oh, daw lang kumag na to.
Sa? Ikaw ang yudbok. Ano sa dagyaw pagbantay na sa daklan? Yara ka. Ito ko unahan.
Ah! Ah! May isa pa pala mga idol. Ayan. Hindi ko kagad na ano. Ah.
Ah! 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 Sugatan tayo mga idol. Ah! Oh. Ah! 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 Minalas. Ah! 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 Minalas tayo ngayon mga idol. Ah! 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 Maghahanap tayo. Nakalilip na. Malilipat mga idol. Ah! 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 Ah, Diyos ko, tabang. Ah, ah, ah. So, ayun mga idol. Dito na lang tayo mga idol. Hindi ko na talaga kaya mga idol. Ah, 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 ah.